Hi mga katrops, good morning mga katrops. So ayan mga katrops. So for today's video mga katrops, ah, nandito tayo ngayon sa may L T O. Yan. So nagpaparehistro tayo ng sasakyan. Yan. So kakatapos lang natin dito sa may smoke. Eh madali lang trop kasi ah, dalawa. Ay, parang suma sumayad ah. Parang narinig ko yung ano, <laughs> bumper. Ah, hindi naman siguro yon. Ayan, so ito yung adventure natin mga trops. Ah, last date, last date, last date, last date. <laughs> Ah, katapos ang pizza ngayon mga trops sa June. June, July, ayan. So medyo konti lang yung ano, ah, konti lang yung nagparehistro, ah, nagpa-smoke. Ah, baka natapos na. Nung nakaraang linggo, ah, nung Friday, ah, nung patapos na yung month pizza, baka dami siguro yon. Kaya ngayon na ah, medyo konti lang. So madali lang tayo. Ah, pagdating natin doon sa L T O, sana bukas na. Ah, hindi natin alam kung anong oras pagbukas doon. Check muna natin yung ano mga trops, saan ba yung ano natin. Ah, wait lang mga trops, check natin yung kung okay ba siya. So time check natin mga katrops, ah, quarter to seven pa. Sana lang ah, ano ah, ano yon, ang tawag nito, bukas, maagang magbukas kasi para naghihintay na tayo doon. So abang-abangan yung mga trops yung L T O na pupuntahan natin. So yung L T O pa lang pupuntahan natin mga trops, ah, dito lang tayo sa may ano, sa may Cainta. So mayroon naman tayong ibang L T O na kakilala din, kaya lang ah, medyo malayo doon eh. So dahil nandito tayo sa area ng Cainta, so dito na lang, mayroon din naman tayong mayroon din naman tayong kakilala, pero mas ano talaga yung kakilala natin doon sa Cainta. Ay sa Cainta, ah, doon sa may bandang Espanya. So dito na lang tayo. Kaya okay lang kasi malayo din kasi yun doon sa may Espanya mga katrops. Ang nakagandahan din dito mga katrops, ah, ano, dalawa sila. Tapos pagdating naman natin doon sa may L T O, mayroon din dong ignition doon. Dalawa din.
Kumbaga, I mean, hindi yung dalawa naman talaga, eh, diesel at saka ano eh, diesel at saka gasolina. Ah, ibig kong sabihin, dalawa yung mag-ano nila. Kumbaga, kung anuhin natin, ah, tag dalawa-dalawa. Isang diesel, isang ano, tapos mayroon pa naman, mayroon pang, mayroon pang isa. So, dito lang tayo kasi malapit tayo dito sa bahay. Pagdating natin doon sa L T O, mayroon din doon ignition, pero dito na lang. Kaya yun na, so napaaga tayong natapos kasi yun nga, uh, konti na lang yung konti na lang yung nagpaparehistro ngayon kasi last date ngayon mga katrops ng June. Ayan mga katrops. So malapit lang naman yung L T O dito sa kabila lang ngayon mga katrops. Kaya lang pag <laughs> hindi mo pag hindi mo mapansin yung L T O dito banda area mga katrops, lampas ka kasi medyo ano siya mga katrops eh, medyo kumbaga ano, uh, tago. <laughs> Hindi mo talaga mapansin agad. Pero pag alam mo na, uh, malaman mo na kasi <laughs> alam mo na eh. <laughs> Medyo may katrapikan na dito mga katrops dahil may ano dito eh, uh, paaralan. Kaya yan yon. Ito lang yon. Malapit na tayo mga katrop. So unahan natin yung jeep. Unahan natin yung jeep mga katrops. Sana wala nang ulan. Mahaba yung ano nila dito ah. Nagparehistro na ako dito dati din mga katrops. Maganda din ano nila. Ah, pag proseso hindi naman hindi naman mabagal, sakto lang. <laughs> Hindi mabagal, sakto lang. Ay, ay, ay. Dahan lang tayo. Napakaganda dito mga katrops yung ano dito. Ang isa din kagandahan ko dito, magparehistro ka mga katrops. Kung doon talaga mismo sa L T O dito, ah, napakaluwag yung ano nila, ah, parking. Saka wala pang bayad. Yan din yung isang nagustuhan ko dito mga katrops. Ito na mga katrops oh. Ayan. Yan siya mga katrops oh. Yan, nakikita nyo yan. Yan. Land Transportation Office Region four E, Calabarzon, Cainta Extension Office. So ito na yun mga trops. So papasok na tayo dito mga trops. Dito na yun. Yan.
Ito lang yung kagandahan mga katrops. Kasi oh, yung makikita mo naman yan mga katrops. Pero yung L T O nila ng mga katrops nandun pa sa likod. So iikot pa tayo dito. Ayan. Dito talaga mga katrops, kung gusto nyo talagang maglibre, magkalibre kayo ng parking, ah, agahan nyo na lang para madali kayo matapos. Kasi ang daming pumupunta dito mga katrops. Yun nga, inaano nila yung ah, parking. Ayan mga katrops, oh. Kita nyo naman yung parking mga katrops, oh. Ayan. Ang haba na ng pila mga katrops, oh. Pero hindi ka mamroblema dito sa parking mga katrops dahil napakalawak. Ayan. So ito yung isang sinasabi ko mga katrops na ignition nila mga katrops. Pakita ko sa inyo mga katrops. Ayan, oh. Ayan. Yan po yung ignition nila mga katrops, oh. Ayan. So tayo, uh, tapos na tayo. So pupunta na tayo dito sa kabila. Dito tayo mga katrops, ah, uh, dito at uh, chine-check din nila dito yung ano ng yung sasakyan. Ito nga oh, mga katrops, ah, nakapila na. Kasi sirado pa pala. Kuha na ng insurance, oh. Yung iba tapos na nag-smoke. Ah, uh, sirado pa yung L T O mga trops. Oh, yan yung office na L T O nila mga trops, oh. Yan. So sirado pa. So tayo, ah, uh, pipila tayo dito mga trops. Ayan. Kasi dito mga trops, uh, bago tayo papasok doon sa office ng ano, uh, office ng L T O, uh, kailangan nila mga katrops na i-check muna dito. Kasi may mag-check kasi dito mga katrops eh. Yung taillight, brake light, signal light. Kaya ayun, so i-check nila. So naalala ko pala yung nagparehistro kayo dito, lalong-lalo na pag motor. So kailangan ibalik niyo yung original na muffler. Kasi kumbaga or tambutso, kasi pag yung tambutso niyo na naka-open pipe, ah, hindi nila yan tatanggapin, hindi okihan yan sa mag-check dito. At saka kailangan ah, pag motor o kahit sa four wheels naman, ah, kailangan lang dito kasi ah, gumana lahat. Kunyari motor, kailangan busina, signal light, brake light. Ganon din sa sasakyan. Kaya may pagka-stricto <laughs> rin ito mga katrop. So sa mga nakakapanood ng video nito, uh, uh, share ko lang para alam nyo kung uh, dito kayo sa Cainta magparehistro. So alam nyo na ang gagawin. Kung naka-open pipe man yung motor nyo, hanapin nyo yung original tambutso nyo, ibalik nyo muna para hindi kayo maabala. Ayan, so abang-abangan nyo mga trops yung next video natin. Uh, thank you for watching mga katrops and God bless ating lahat. Ulitin ko, uh, nandito tayo ngayon sa ano, sa may L T O. Papakita ko sa iyo mga Trops yung address nila mga Trops. Ayan o. Ayan. Kung nakikita nyo yan. Okay. So nandito tayo ngayon dahil magpaparehistro tayo sa kabady natin. Ito yung lagi natin ginagamit. Papunta tayo sa pangkabuhayan. So ayan mga Trops. So thank you for watching mga Trops and God bless ating lahat. Bye-bye!